Ang apoy sa kabundukan, ang pag-aaklas ni Dagohoy. Sa bayan ng Inabanga, Bohol, isang trahedya ang naganap nang mamatay ang kapatid ni Dagohoy na si Sagarino, habang nasa isang misyon na ipinag-utos ng mga Kastila upang hulihin ang isang takas. Labis ang pagmamahal ni Francisco sa kanyang kapatid kaya't dinala niya ang bangkay pauwi, ngunit tinanggihan ng paring Kastila ang pagbibigay ng Kristiyanong libing. Nagmakaawa si Dagohoy, siya'y lumuha, ngunit nanatiling matigas ang loob ng pari. Ang pagtangging ito sa espiritual na kapayapaan, higit pa sa anumang buwis o sapilitang paggawa, ay tumama sa pinakakaibuturan ng damdamin ng kanyang mga kababayan. Hindi na bago sa mga taga-Bohol ang pagdurusa, mga buwis, sapilitang tributo, polo liservicios, sapilitang paggawa, at kalupitan ng mga Kastila ang kanilang araw-araw na karanasan. Ngunit ang paglapastangan sa espiritualidad, ito ang huling dagok. Hindi lamang nagprotesta si Dagohoy, siya'y nag-alsa. Tinawag niya ang kanyang mga kababayan sa Bohol upang maghimagsik, hindi lamang para sa kanyang kapatid, kundi para sa lahat ng pag-abusong tiniis ng kanilang lahi sa loob ng maraming henerasyon. Umalingawngaw ang kanyang tinig sa mga burol, ilibing natin ang ating mga mahal sa buhay ng may dangal, at mamumuhay tayong malaya. Pinamunuan ni Dagohoy ang kanyang mga kababayan patungo sa masukal na kabundukan at mga kuweba sa loob ng Bohol. Doon, nagtayo sila ng isang malaya at nagsasariling pamayanan, ganap na hindi sakop ng pamumuno ng mga Kastila. Sila'y nagtanim ng sarili nilang pagkain, tinuruan ang kanilang mga anak, at namahala sa kanilang sarili. Tinawag sila ng mga Kastila na mga rebelde, ngunit sa diwa at layunin, ang kanilang naitayo ay isang malayang bayan. Sa loob ng maraming dekada, paulit-ulit na sinubukan ng mga sundalong Kastila na pasukin ang mga ligtas na kanlungan sa kabundukan. Sunod-sunod ang kanilang mga ekspedisyon, mahigit 20 malaking pag-atake ang inilunsad. Ngunit ginamit ng mga mandirigma ni Dagohoy ang kanilang kaalaman sa lupain, mga taktika ng pananambang, at matinding determinasyon upang ipagtanggol ang kanilang tahanan. Mahigit 100 sundalong Kastila ang nasawi. Tinawag ng mga Kastila ang lupain na mapanganib at hindi matitirhan. Ngunit para sa mga rebolusyonario, iyon ang kanilang tahanan. Sa huli, pumanaw si Dagohoy, ngunit hindi ang kanyang kilusan. Ang kanyang pag-aaklas ay naging paraan ng pamumuhay, ipinagpatuloy ito ng kanyang mga inapo at taga-suporta. Lumaki ang mga bata na malaya, kailanmay hindi naranasan ang pamumuno ng mga Kastila. Ito'y hindi isang sandali ng paglaban, ito ay isang buong buhay ng pakikibaka. Noong 1829, matapos ang 85 taon, nakipagkasundo si Gobernador General Mariano Ricafort para sa kapayapaan. Mahigit 19,000 rebelde ang bumaba mula sa kabundukan. Natapos na ang pag-aaklas, ngunit naging immortal ang pangalan ni Dagohoy. Nilampasan ng kanyang pakikibaka ang maraming henerasyon ng mga gobernador at pari. Naitatag niya ang isa sa pinakamatagal na pamayanang lumaban sa kolonyal na Asya.